Si Gina ay century na po siya sa amin. Oh, century. <laughs> Century. Alas makatuna. Siyempre, hindi mawawala ang aking magic kawali. Ayan, o, di ba? Ay. Ah, hulo. So, galing. Hulo. Ikaw talaga, Merlin. Kakaiba ka talaga. Tinapa. Hipon. Kung mahilig kayo sa hipon, ayan, no. Baka yung iba ayaw ng, ay, mas marami sa kanya, yung mga lamangan. Ngayon, pagkatakip, syempre, hintayin natin. Siguro po ito mga 30 to 40 minutes. And after that, after 30 to 40 minutes, ibubuhos naman po natin yung natitirang pure na pure na gata. Mo yan, Gina, itong sa'yo.
Uy, ang liit.
Ay, nagre-reklamo. <laughs> Ayan, ito na naman tayo. Siyempre, very, very special na naman ang ating lulutuin ngayon. Kasama natin siyempre si Gina. <laughs> Si Gina ay century na po siya sa amin. Oh, century. <laughs> Century. Alas makatuna. <laughs> Tagal na po sa amin si Gina. So, nagtrabaho ko sa akin 2007.
Oh, 7.
Oh, 2007 pa. Isa rin po siya sa napagkakatiwalaan na sa aking mga paninda na ayan na po, babalik na po kami talaga. Medyo may mga inaayos pa po sa mga license. Ito nga, kagaya na sinabi ko, kami po ay gagawa ng napaka-espesyal na specialty po ng Bicol region. Ito po ang tinatawag nilang pinangat or may iba naman ang tawag dito ay tinuktok. No?
Tinuktok.
Yan. Eh, si Gina po ay hindi naman po siya Bicolana.
Pre.
Siya po ay from Masbate.
Masbate.
Anong specialty ninyo sa Masbate? Ano yung, kasi kami sa Antipolo, pag sinabi mo Antipolo, ang pumapasok suman at kasoy.
Kasi
Sa inyo?
yung ganyan din, minsan kanding, kambing.
Kambing.
Oo, kalderetang kambing.
Ano pa? Kalderetang kambing, ano pa?
Oo, may mga ano naman oo.
Mama Seafoods ba ka sa Dumaguete? Mas seafoods din.
Seafoods.
So yung mga dried fish, mga ginamos, mga bagong, marami din na ganyan.
Oo, yun. Ay, marami.
Ah, okay. So eto na po, gagawa po tayo. Si Ate May po ngayon ay behind cam. Ate May, kaway-kaway ka muna, Ate May. Yan, si Ate May po ay behind our camera.
Mm.
Ito na po, gagawa po tayo ng pinangat or tinuktok. Na, ang mga ingredients natin muna, syempre, ang bidang-bida ay ang, syempre, nandiyan ang ating fresh na fresh na dahon ng gabi, dahon at tangkay ng gabi na hinimay na. At syempre, isang bukal ng fresh na fresh na coconut milk or gata. Nyog na mura or semi-baby, kumbaga. Sibuyas, luya na medyo may kalakihan ng hiwa para sa pagpapakulo mamaya. Bawang, tinadtad na luya para sa palaman. Alamang, tinapa. Siyempre, ang ating baboy na ulyempo. Pwede rin pong kung ayaw nyo po ng baboy para po sa ating mga hindi ka ayaw kumain ng pork, pwede namang out yan. Shrimp, hipon, at syempre, ang labuyong sili at ang green na sili. At syempre, hindi mawawala ang aking magic kawali. Ayan, o, di ba? Ay. Ah, hulo. So galing. Hulo. Kung talaga, Merlin, kakaiba ka talaga. Ready, ready na tayo. At kung napupuna ninyo, di ba, bakit ang daming gata? Kasi ito yung bukod po dun sa ilalagay natin na palaman. And ito naman po, ito yung dito naman natin lulutuin yung mga mismong gabi natin. Okay? Yung ating laing. Alright. So ito ang pangpalaman, titimplahan ko po muna ito. Okay, lagyan natin ng paminta. Yan, lagyan natin ng paminta. Gina, is this your first time na gagawin to?
Oo, first time natin ginagawa yan.
Yan. Paminta. Oh, optional na lang kasi kung meron naman tayong alamang, ingat din kasi medyo may alat na po ang alamang.
Ay, no pala.
So lagyan natin to ng mga dalawang kutsarang alamang. Isa. Yan. And dalawa. Yan. Kung sakaling may matira dito, pwede naman natin po itong isama doon mamaya sa pagpapakuluan. Now, lalagyan po natin ng yung tinadtad nating luya. Nakikita ninyo, iba-iba yung hiwa ng luya. Merong malalaki, merong maliliit. Yung po maliliit, yun yung po ang ilalagay natin sa loob, yung pangpalaman. Sibuyas, ayan. Lagyan natin sibuyas. There you go. Bawang, kalahatiin natin para mamaya naman dun sa pagpapakuluan. Go, ladies and gentlemen ulit. So, ito po, yung ipangbubuhos natin mamaya doon sa ating dahon, yung pinangat sa palaman. Okay, palaman, kumbaga ika nga ay pangpatong, ay pamatong. Ayan, pamatong, tinapa, hipon. Kung mahilig kayo sa hipon, ayan, no. Baka yung iba ayaw ng, ay, mas marami sa kanya, yung mga lamangan. Pork. Again, pwede naman pong walang pork para po doon sa mga ayaw or hindi pwedeng mag-pork. Pwede siyang chicken din, pwede. Pwedeng pwede. Now, yung sili, ito na yung ating ginawa nating pangpalaman. So, lagyan na natin ng ating sauce. Pasok. Ganon. Ayan. Sauce, oy, sorry, nakalimutan natin yung nyog na mura. Lalagyan natin ng nyog na mura. Papak, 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 pak. Siling labuyo at siling berde. Ayan. Boom. Boom. Okay. Bubuhulin na yan ni Gina. Okay. 1, 2, 3, and 4.
1, 2, ang dami.
Ayan. Tapos tali, tali, tali.
Na dito na.
Ayan. Ganyan. Okay. Tapos patong. Shot.
So, eto na nga, natapos na rin namin finally after 25 years ang pagbabalot po ng ating mga pinangat or gabi. Now, doon na tayo sa proseso ng pagpapalambot na tayo. Ilagay na natin muna yung ating mga tangkay at yung natirang mga dahon. Yan, ganyan. Ilalatag natin ng ganyan pak, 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 pak. Yan, tama na yan. Ay, sige, lagyan na nga natin lahat. Sayang. <laughs> Pagkatapos po, ihiga na natin itong hiniga. Higa na po natin dyan yung ating binalot. Kasi nakatanggap po ako ng magandang balita. Kaya po ako na-excite. Yan. Sorry po. Na-excite po ako sa napakagandang balita. Thank you po. Yan. And of course, basta maraming salamat. Salamat po. Malalaman niyo kasi yung mga pinapasalamatan ko soon. Soon, soon, soon. Ayan, sayang. Now, since nailatag na natin ito, hahatiin po natin yung gata natin na pure. Lagay natin yung kalahati para po sa pagpapakulo ng unang kulo. And then yung matitira, yun po yung huli nating buhos. So, ilagay na po natin yung mga natira nating bawang. Natira nating bawang. Ayan. Ayan, bawang. Luya. Sabi nga ni Gina, luya. Ilagay ang natirang luya. Luya. At tapos, lagyan na rin natin ng alamang. Ingat lang po sa paglalagay ng alamang, ano, kasi nga maalat na siya. Siguro tama na dito yung mga 3 kutsara. Yan. Isa, okay, dalawa, and tatlo. Yan. Pag ganyan naman, pagka medyo matabang, idalagdagdagan nyo na lang. Maganda na po yung matabang kaysa po yung alat. Mahirap pa pong remedyohan minsan. Yan, sili, sili, sili. Sili ulit, and sili. Sayang naman po yan. Lagyan na natin lahat, no? Mura naman siya. At hindi naman gaano kaanghangan. Now, pagkalagay na po natin lahat ng ano, kalahati muna tayong gata. Kalahati muna sa mahinang apoy, isi-simmer po natin yan. Sa tamang-tama lang po, huwag masyadong malakas ang apoy natin kasi baka po ito ay matutong pero hilaw. Alright? Okay. Lalagyan po natin ng isang tasang tubig. Isang tasang tubig lang. Isang tasang tubig po. Pagkatapos, yung pure mamaya, yung pinakang-pinakang pure, yun po yung ating huling ibubuhos. Okay? There you go, ladies and gentlemen. Tapos, syempre, tatakpan po muna natin yan. Kasi pantakip ko, anak. Alright. So, ngayon, pagkatakip, syempre, hintayin natin. Siguro po ito mga 30 to 40 minutes. And after that, after 30 to 40 minutes, ibubuhos naman po natin yung natitirang pure na pure na gata. Okay? So, eto na. Medyo natutuyo na yung ating naglalangis-langis na yung una nating gata na nilagay after 40 minutes. 40 to 1 hour. Ginawa ko na lang po 1 hour para sure. Ilalagay ko rin natitirang kakanggata, yung natitira.
Ayan, sarap.
Yan. There you go. Then, syempre, another 30 to 40 minutes ulit.
Ayan.
Ganon. Yan. Yum, yum.
O, eh ano pa nga ba, diluto na after ng 75 years. Luto na ang ating pinangat. Yan, luto na. Ano pang kasunod nito? Siyempre, ang walang humpay na tikiman time. Ready? 1, 2, 3, go! Papak, papak, papak. There you go, ladies and gentlemen. There, and now, yun na, nakaready na po ang kanin. Nakaready na po ang kanin natin dyan. Let's go! Eto na po. This is it. Tikman na natin. First time po namin ginawa ito for the very first place. Wow. Ano? O, tikman mo yan, Gina. Itong sa'yo.
Uy, ang liit.
Ay, nagre-reklamo. <laughs> Hindi. Maliit yan, pero matindi lasa niyan.
Yeah.
Kapag itong malaki, kunin ko. Wow!
Wow, ang laki.
Kunin ko yung malaki, pero syempre, hati-hati tayo. Then, mauubos ko ba to? Diba? Okay, gusto ko makita. I'm curious. Tingnan natin yung loob nito. Let's go. Tingnan natin yung loob. Ayan. Ayun, oh! Ayun, oh! Wow! Sarap! Asan yung hipon ko? Tsaka yung pork. Ayan, nandiyan yung pork, yung hipon. Nandiyan, nagtago silang lahat. Let's go! Let's tikim! Ano?
Oh, ang sarap.
Sarap! Yun yung ano?
First time natin, ang sarap.
Yung hipon. Yung tinapa. Oh my goodness. Sarap! Swerte ang mga Bicolano sa mga ganitong recipe. Ah! Ha!
Mm.
Bukan!
Kim. Wow.
Ang init! Napako ako.
Ang sarap.
Sarap! Perfect. For the first time nagawa kami ng ganito, sobrang na-appreciate ko tong recipe ng mga Bicolano, ng mga Uragon. Okay? Please like and subscribe po sa aming YouTube channel, di ba? Thank you so much!